Aries, may aura ka na madaling mainis ngayong araw kaya umiwas ka na muna sa mga pakikipag-usap, lalo na sa ibang tao, dahil magsasayang ka ng oras sa kanila at gastos para sa iyo ang pinapahiwatig. At kung sa pamilya naman ay may aura ka, magbigay ng advice o tulong, kung kailangan nila ng mas makagawa sila ng mas naaayon na desisyon. At sa trabaho, ay dapat lang may mahaba kang pasensya ngayong araw, dahil kung magagalit ka, ay makakaabala sa iyong dapat na matatapos na trabaho. Sa iyong pera, kung talagang nag-iipon ka, ay mas higpitan mo ang paglalabas, dahil may senyales na magagamit mo sa ibang project na tunay nakikita sa hinaharap ang maiipong pera. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 33 at number 10. Taurus, kung talagang wala ka ng gana sa hanap buhay mo ngayong araw, ay alisin mo sa iyong isipan ang pagkawalang gana, dahil hindi ka makakagawa ng pag-asenso mo sa trabaho. Laging mo lang isipin na dapat kang maging mayaman, at magbibigay sa iyo ng inspirasyon na maging masipag ang pinapahiwatig. At sa iyong pera ay huwag ka magpapautang sa mga kasama mo sa trabaho, o maglilibre ng pagkain dahil makukuhanan ka ng swerte ng tungkol sa pera. Sa ibang dapat na gagawin, na masasabing deal ay may aura ka naman ng katalinuhan, ang iyong lalabanan lang ay ang biglaang kang maiinip sa mga pinag-uusapan. Kung maiinip ka, ay walang saysay na makipag-usap ka sa transaction mo ngayong araw ang pinapahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 21, number 19 at number 42. Gemini, sa mga dapat na tuparin sa mga usapang pamilya, sa mga kapatid o magulang, ay dapat mong magawa kahit hindi lahat ng naipangako, para walang sa iyong dumating na magpapahina ng katalinuhan sa paggawa ng pera, paa sa ikakasaya ng buhay.
At ngayong araw, ay may kahinaan ang aura mo ng swerte, kaya dapat ay mas matyaga ka sa lahat ng iyong dapat na gagawin, at doon mo maayos ang mga plano mo ngayong araw. Kung sa trabaho, dapat ay may ugaling may katapangan na walang kibo ang mas naaayon na masipag, para kung may ginagawa ng pag-aaral na sino ang pwedeng mabigyan ng pag-asenso, ay makita sa iyo na hindi ka basta kayang mapakiusapan pagtungkol na sa trabaho, ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan, kung may pagseselos sa iyong isipan ay dapat mong alisin, dahil magpapabagal ng inyong swerte sa pamumuhay, ang ganoon dahil laging kayong maiirita sa pag-uusap, ayon sa iyong gabay ng pag-ibig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 31, number 20 at number 18. Cancer, kung may plano ka na dumalaw sa mga kapatid, mas mainam nga na iyong magawa, para magkabigayan kayo ng masasayang damdamin, na mag-iipon ng swerte sa bawat isa ng ikakaganda ng kabuhayan, at ngayong araw ay may maayos kang enerhiya, ng katalinuhan, na mahaba ang pasensya, kaya pwedeng kang gumawa ng mga nais mo ngayong araw, kung sa pagkita ng pera para sa pakikipag-usap sa ibang tao ang pinapahiwatig. Sa iyo namang pag-ibig, kung may nagugustuhan ka na, dapat mo nang ipagtapat nang mawala ang humaharang na bad energy sa inyong pag-ibig, oras na ikaw ay magsabi ng nararamdaman ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat lang na maging mapanuri ka sa pakikisamahan mo ngayong araw, dahil baka ikaw ay magkamali, ay mabigyan ka ng suliranin, na mahirap na mga gawain na dapat ay hindi sa iyo ang pahiwatig, kaya laging manigurado sa mga pakikisamahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 14 at number 35 at number 20. Leo, ano ba ang iyong gagawin kung laging hingi ng hingi ng tulong ang ayaw mo nang nakikitang tao? Okay lang kung ibang tao ay magsabi ka na wala ka nang maitutulong pa sa kanya, pero kung kapatid, ay dapat mong matulungan kahit maliit na perang halaga nang hindi mawala ang aura ng masayang relasyon. Kung hindi ka naman nagigipit sa pera, at iyong matulungan ang pinapahiwatig, at ngayong araw, ay may good vibes ka na madali, na pwedeng makagawa ng mga deal na pwedeng magkasundo kagad, dahil sa iyong mahusay na pamamaraan.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay bawal muna sa iyo magpatanggap ng bisita sa loob ng bahay para hindi ka makuhanan ng naiipon na aura ng swerte na para sa pamilya. Sa trabaho, kung talagang hirap ka sa mga dapat na ibang gawain, ay sa ibang tao ka magtanong dahil doon mo mas malalaman ang tamang gagawin, ang pinapahiwatig. Huwag muna magtiwala sa mga kasama sa trabaho, na matutulungan ka ng maayos. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 21, number 35 at number 30. Virgo, may ugaling aura ka na maselan ngayong araw, kaya huwag ka na muna makipag-deal, dahil mga kapintasan lang ang mapapansin mo sa kanila, na mag-aalis ng iyong aura ng swerte, sa mga dapat na magagawa, kaya mas magstay ka sa mga kapatid, o sa mga magulang at baka doon ka pa makapagbigay ng mahusay na advice ng swerte para sa iyo at sa pamilya ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, kung kaya mong matulungan ang mga kapatid na lalapit sa iyo para mawala ang kanilang nagpapahina ng kalusugan, at kung may investment kang gagawin ngayong araw, ay ipagpaliban mo muna dahil walang pag-unlad ng iyong pera ang gagawin mo ngayong araw.
Sa trabaho, ay dapat kang mas maging maingat sa isasalita sa mga kasama sa trabaho, dahil baka iyong paang machismis na sa hinaharap ay makakasakit din sa iyong damdamin ang pahiwatig, kaya mas maging maingat sa pagsasalita, ay mas aaayon sa iyo ang pagkakataon sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 40, number 22 at number 31.
Libra, kung may lihim ka sa pamilya, ay mas naaayon sa iyo na ipaalam mo na, dahil mas lalong nagbibigay sa iyo ng kahinaan, ng mga pamamaraan ng mga swerte sa iyong mga gagawin ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay may kahinaan ng kontrol ng iyong kabaitan, kaya dapat ay lumayo na ikaw kagad sa mga ibang tao na hihingi ng tulong, nang makaiwas ka sa pera, na wala nang makakabalik sa iyo, at nakukuhanan ka pa ng buenas na pera.
Sa tahanan dapat ay may masaya kang aura, para walang makapasok na bad energy sa tahanan, at isa pa dapat ay may mahabang pasensya ka ngayong araw, sa tahanan. At sa trabaho, mas mainam pa na ikaw ay maging matapang sa tamang pamamaraan, para wala nang makakuha ng iyong swerte sa mga magagawa, sa trabaho na iyong mga kasama na ang gusto ay maungusan ka sa pag-asenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 26, number 31 at number 17. Scorpio, kung may pangarap pang natitira sa iyong isipan, na pagnenegosyo, ay pwedeng mong ituloy basta may maayos kang magagawang pag-aaral kahit may kabagalan, ay pwede mong magawa sa hinaharap, na magbibigay sa iyo ng dagdag na pagkakakitaan sa hinaharap, at ngayong araw ay may aura ka na madaling magbigay ng mga kaalaman sa mga kausap, kaya mas maging maingat ka sa mga makakausap para wala kang panghihinayangan sa magagawa mong kabutihan ngayong araw sa hinaharap. Sa trabaho ay maging maingat sa mga ginagawa, at sumunod ka muna ng masaya sa uutos ng superior, dahil may senyales na pwede kang mabigyan ng lihim ng paghanga sa iyong mga magagawa na trabaho. Sa pera ay pag-iipon, at walang pagpapautang sa ibang tao at pagtulong, ang minamahal mo ang iyong bigyan ng pera, nang laging masaya ang grasya ng pagkakaperahan, at grasya ng pag-aalaga ng inyong pagmamahalan, na laging masaya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 11, number 32 at number 20. Sagittarius, kung magplano ka na maging maunawain sa gagawing pakikipag-usap, at dapat mong pag-isipan. Kung mapapansin mo na mga may kaiabangan sila, at hindi ka naman sasabay sa kanilang mga sinasabi, ay mas mainam na iwanan mo ng maayos, dahil masisira ang iyong diskarte. Sa mga taong ganyan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay dapat ka ring mag-ingat sa mga tao na may sinasabi na tungkol sa pag-iibigan, dahil may pagkatuso siya kahit maganda ang kanyang proposal. Sa salita ay pinagyayabangan ka lang ang pahiwatig. Maging mapanuri ng walang maging kapahamakan para sa iyo. Sa trabaho ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga gawaing maselan, kaya lagi kang mag-pokus ng mapalitan ng kahusayan ang kahinaan ng aura sa mga gagawing trabaho.
Sa iyong pera ay maging maingat ka sa investment, huwag kang gagawa muna ng investment ngayong araw, dahil may senyales na malulugi ka sa hinaharap, at magpapahina ng iyong kalusugan ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green number 24, number 19 at number 25. Capricorn. Sa mga gustong ipagawa sa mga kapamilya ay maghinay-hinay ka na may pagawa kagad, dahil may pwedeng mangyari. Nakagipitan pa ang pwedeng mangyayari, hayaan mo sila ang kusang tumapos, ay may good vibes pa ng swerte ang kanilang magagawa. At ngayong araw ay mahina talaga ang swerte sa mga gustong gagawin, lalo na sa pagbibiyahe, kaya mas naayon na iwasan na lang ang lahat ng deal ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, kung may biglaang pumeritong bisita, ay okay sa pamilya, dahil pwedeng may madalang balita, nang magpapasigla sa inyong kabuhayan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin, at mga tiyuhin at tiyahin, dahil pwede kang madalaw ng mabilis na gastusan, at makakuha pa ng ibang kagipitan sa pera kung iyong bibigyan. Sa trabaho, kung may nais kang maabot na pag-asenso, ay lalaking superior ang dapat mo munang pakisamahan, at ipakita mo ang iyong kahusayan sa kanya dahil siya ang magbibigay tulong sa pag-asenso sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number 40, number 29 at number 14. Aquarius, kung gagawa ka ng pakikipag-usap, ngayong araw ay dapat na iyong magawa, dahil may naghihintay sa iyo ng swerte sa mga makakausap, at ngayong araw ay mahina ang iyong damdamin, madali kang maawa, kaya umiwas ka sa mga kakilala mo na laging madaing sa buhay, dahil may dala pa siya na kukuha ng iyong swerte, at dapat mo ring iwasan ang makapirma ngayong araw, dahil walang pag-asenso ang pagpirma na magagawa. Sa trabaho, ay dapat kang mas maging maingat ang pahiwatig ngayong araw, dahil madami sa kasama sa trabaho, na gustong makaungos sa iyo sa pag-asenso, at iwasan mo muna ang kasama sa trabaho, na may kabastusan magsalita, dahil tukso siya ng gastos at suliranin, para sa iyo kung makakasama mo ngayong araw.
Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto ngayong araw, para ang naiipong pera sa bulsa ay hindi mawala ng swerte. Sa pag-asenso ang pinapahiwatig, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 11, number 25 at number 18. Pisces, may mahusay kang aura ng diskarte ngayong araw kaya ang dapat mong gagawin, ay iyong ituloy ang mga plano ngayong araw, nang makagawa ka ng pwedeng bagong other income, at huwag ka lang basta magtitiwala kagad kahit pa iyong kaibigan, dahil may tukso siya ng kamalasan sa mga gusto ipagawa sa iyo. Kung sa tahanan naman ay lagi mong suportahan ang ilan sa kanilang gustong gagawin, para makagawa kayo ng pag-asenso sa ibang pamamaraan na maayos ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay pag-iingat sa iyong mga kaalaman, huwag mong ipakita ng ipakita sa kanila ang bulgar mong kahusayan sa mga gawain, para hindi kanila uunahan sa mga dapat na magawa. Sa trabaho ang pahiwatig, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 36 at number 17.